Ito, isa pa to, mapupunta rin sa Senado o napunta na rin sa Senado, yung kay Pastor Quiboloy. Ano ang in aid of legislation dyan, Cong?
Yan ang sinasabi ko, bakit sila ang nag-imbestiga doon? Ay, nag-umpisa pa nga yun eh. Kung nakita mo, yung mga ipinresent nilang witness doon sa Senate investigation, nakamask ka. Kung sa korte yun nangyari, pagagalitan ka ng korte, bakit ka mo? Bago ka tumestigo sa harap ng korte, tataas mo yung kamay mo. Susumpa ka.
So, nag-iiba ng function ng Senado ngayon. Nagiging entertainment na lang.
Sinabi na nga ng Korte Suprema, hindi ka pwedeng maglitis, hindi ka korte. Hindi ka pwedeng mag-prosecute, hindi ka piskal, hindi ka prosecutor. Senado ka, Kamara ka, ang tawag sa inyo, Congress. Bakit kayo yung nag-i-initiate ng pag-iimbestiga? Tingnan mo na lang yung pagsaserve ng warrant of arrest. Bago ako naging congressman, trial lawyer din ako. Pag nag-serve ka ba ng warrant of arrest, kasama na yung paghuhukay? Isang batalyon ba yung dadalhin mo ro? Kaya nung tinanong ko yung chairman ng Human Rights Commission, yung pagdala ba ng santambak ka kung mga pulis doon, sa akala mo ba walang nalabag na karapatang pantao? Yun ay isang religious compound. Ano man ang pananampalataya na natin, wag na nating pakialaman yon. Ngunit, yung sarili nilang pananampalataya, itinataguyod nila yon. Meron silang worship siguro doon at mga aktibidad na may kaugnay sa kanilang paniniwala. E nilagyan mo ng santambak na pulis at doon sila nagkampo, hindi nila nagawa yung dati nilang ginagawa at pagsasabuhay ng kanilang paniniwala. Meron ba ako nalabag? Meron po. Anong gagawin mo? Oh, wala naman daw silang prosecutory power. Ay, ano ang gagawin mo? Alam mo na na merong nalabag na civil and political rights. Alam mo ba sa batas ng PNP, ang dapat na nangingibabaw yung local executive, yung mayor. Bakit ang nagpapunta ron ay yung PNP Chief Superintendent? Saan mo kinuha yung lahat ng pulis na yun? Ibig sabihin nun, merong mga lokal na lugar na kinunan mo ng pulis, sino nagbabantay ngayon doon?
Hindi, wala.
Wala. Kailangan nilang ipaliwanag yun sa structure ng present na PNP ngayon. Walang nagawa yung mayor ng Davao City.